So yo mga ka-handsome vapers. So ngayon nga pala is may bagong video ko na share sa inyo. So simpleng video lang naman to guys, hindi naman siya sobrang importante, pero alam ko sa mga ibang user ng vape dito, sa handsome vapor, sa beautiful vapers, alam kong meron mga kailangan nito. So wag na natin patagalin. So hindi ko na papatagalin. So sasabihin ko na agad kung ano to. So guys, di ba marami sa atin pag gumagala, syempre kasama tropa, mga nakapad, naka-vape. So di ba marami naman sa atin yung namomroblema dahil sa inaabot na lowbat sa daan, kaya sa tambayan, na nagiging resulta na pagyoyosi. Gaya ko, pag nalolowbat ako sa malayo, halimbawa, nasa tambayan ako, kasama tropa, nasa gala ako. So pag nalowbat yung pad ko, ang nangyayari is nagyoyosi ako. So guys, eto. Kaya ang ginawa ko is bumili ako ng power bank. So syempre, alam ko eto yung sagot sa problema ko. Kapag may power bank ka, eh libre-libreng mag-charge, di ba? Okay ba yung naisip ko guys? So paki-thumbs up naman yung video na to kung okay ba yung naisip ko. So itong vape na to, so itong ano to guys, itong ano to, power bank is meron siyang apat na output port. So pwede ka dyan mag-charge ng tatlong cellphone, isang vape, di ba? So itong maliliit na yan, yung tatlong maliliit na yan, USB, Type-C, tapos iPhone. Yan yung ano, sasalpak mo siya pag lowbat na, yung power bank natin. So oo nga pala guys, ang bili ko nga pala sa power bank na to is 500 lang, may voucher ako, saka free shipping na din. So ayan guys. Ay shit, flashlight. Oh, meron nga pala siyang flashlight. So ayan guys, 75% na lang siya. So ito guys, kung gusto niyo bumili ng kagaya na sa akin na power bank, comment lang kayo. So ilalagay ko yung link dyan, ko-comment ko. Saka comment na rin kayo guys kung nakatulong ba itong video ko. So pasensya na kayo guys, matagal ako hindi nakapag-upload kasi nagkasakit nga pala ako, nagka-leptospirosis ako guys, kaya hindi ako nakapag-upload ng matagal. Halos 2 months. Pasensya na kayo guys.
So sana guys, huwag niyo sanang kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Malaking tulong na po yan. At pakihit na rin po ng notification bell. So hanggang dito na lang guys. So salamat mga ka-handsome vapers, beautiful vapers.